Ay, nililinis yung ano dahil maraming dumi, oh. Ayun, nakuha niyang dumi, ang dami. Pintura mo siya, bro, hindi. Tanggalin mo lang. Eh, wala ka na yung pantanggal ng kalawang, no? Bus na.
Dami, no?
Oo. Malaki na pakinabang sa inyo. Magkano bili mo dyan, bro?
Sabi eh.
Ay, ayaw nga pala, soft, no?
Ano? Raider.
Tapos nagdagdag lang. Hindi, pero sa tingin mo, pumatak ng mga 30. Pitching to, ha?
38.
38? Pumatak siya ng ganon.
Oo, hindi naman ganyan dati.
Oo.
Pogi man dati.
Hindi, kinuha natin yan, di ba?
Hindi.
Ano yung kinuha natin sa ano?
Mio.
Sa Magalang?
Mio.
Ay, Mio, na itim. Oo nga. Babae may-ari.
Ito, baka pag ganun ito, baka masira na.
Ayan, no? Oo. Hindi, may nabibili ka naman ganyan, Brad, di ba? Pares ba yan? Pares, no?
Dami doon.
May kalawang.
Butas na to.
No, pag inano mo. Wala naman siguro 1,000 yung pyesa na yan.
Butas. Wala.
Bibili ka din sa may Caloocan, no?
Dito meron.
Ah, meron din dito.
Ah, kalawang. Saan?
Manipis na. Nasaan ka na?
Ha?
Sambot ka na.
Oo, 350. 300.
Okay.
Ikaw magkano yan, Poy? Di na alam may gitna eh.
Ay, dami dumi. Ito, nakakatakot to. Palitan ng singa na.
Yan.
Wala na. Oo. Operation Kalas. Ay, Diyos ko. May kalawang.
Yan pa, no? Dahil papalitan.
Papalitan.
Pero pwede pa eh.
Wala. Tapon mo na yung motor mo, sasabihin.
<laughs> Puro kalawang. Malaki na pakinabang sa'yo.
Kumita na eh.
Ano, naputulan ka ng kadena kanina?
Oo.
Ano naman?
Wala mo.
Bago na yan.
Bago na.
Bago na. Magkano kadena ngayon, bro?
280.
Puta, ano? <laughs> Kaya ayoko humiram eh. Punta sana ako Malawli eh, di ba?
Ah. Pero ngayon, hihiramin mo na, ano?
Hindi. Oh. <laughs> Puta ina.
Puta ka na, sira niyo yun eh.
<laughs> Sira ka. Puta, eh, paano ako natanggal ko yun? Hiniram ko. Hindi, tapos na ako ng ano eh. Kinuha na namin ni Pakul eh. Pinahatid na lang dyan sa tricycle eh. Diyan na kami sa Santo Niño. Ibig sabihin, kung hiniram ko yan, puta, eh, saan ako? Kung wala pera, ano? Patay na.
Mainit pa ulo ng hiniraman mo, no? Puta ina, sasabi ah. Ikaw, bubula book mo nun eh. No? Ikaw pa mo. <laughs> Inisip ko na eh. Sabi ko, di, oo.
Siyempre, pagawa mo eh.
Ay, yung magkataon sa'yo, patay. Putang inang hirap. Bago na rin pala yung ano, sentro, no? Bago na lahat. Dami na rin napalitan na bago.
Ito na lang.
Yan na lang, oh.
Ito.
Meron ako shock. Naki ano eh, naki bayaw. Binigay ko ng dalawang shock sa kanya eh.
Ganito?
Oo.
Tanong mo kung meron.
Di ko. May ano pa yun, may kaluban pa yun, Brad.
Ano ka ba?
Yung ano, kaluban na ganyan. Ganyan, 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 no. Yung merong ano, may takip dito. Eh, ganun, hanggang dito. Oh, ganun.
Ayun galing sa SRM?
Hindi ko alam kung saan galing.
Kaya pwede nung
Pinagpalitan ko yung dati.
tanggalan ko na yata eh. Antala ko kunin ko na.